City Mayor Benjamin Magalong ang kanyang nalalaman hinggil sa umano'y nakukuha ng mga mambabatas mula sa mga ayuda program ng pamahalaan na dapat sanay sa taong bayan mapunta.
Well, uh, alam mo, katotohanan lang naman sinasabi natin. Ano? There's an allegation about the seven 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 na based dun sa aming pagtatanong din at based dun sa aming mga reliable, very reliable na sources, eh talagang totoo naman na meron talagang every time na sumama ka sa sortie ni Speaker, uh, every congressman gets uh, seven seven seven, seven million na uh, A I C S or A K A P, seven million na M A I P, and seven million na TUPAD.
Speaker Romualdez? Wow. Grabing corruption talaga.
So that's about twenty-one million. Kung nakaapat ka ba naman na sortie, twenty-one times four.
Wow.
A K A P, dapat. One yan, na social welfare. Yung M A I P, D O H yan.
Seven million.
Tapos yung, uh, yung TUPAD, DOLE. Tapos dapat coordinated to sa local government because if there's anyone who really understands what is happening on the ground, these are the local government unit.
Hmm.
Ang trabaho nila is gumawa ng batas. Pero kung pagkakapiran, mabilis din sila.
Ah.
Uh, hindi pa yon.
Hmm.
Meron pa rin silang pork barrel sa mga pondo ng kuan, pondo ng D P W H.
Grabe. Grabing corrupt ng mga congressman.
Uh, meron din sila sa pondo ng D A, meron din sila pondo sa education. Nandiyan lahat eh. Habang yung local government, hirap na hirap.
Grabe. <clears throat>
Yung mga local government, hirap na hirap kami. Nakakalungkot nga eh. Hindi ko naman sinasabing lahat ng mambabatas. Ano? Marami rin mga mambabatas tayo matitino talaga.
Grabe ang pagnanakaw ng mga congressman na to.
Maayos. Pero ano ba talaga ang intention natin? Empower ang local government. Lagi na lang. Pagdating sa policies, pagdating sa mga guidelines, empower the government, local government, local government. Pero pagdating sa pondo, iba naman.
Mm.
Eh, ang laki ng, ang laki kasi ng impact ng funding sa local government.
Mm.
Kung talagang gusto mong empower, isa yan sa mga dapat mong bigyan, yung appropriate na, na funding.
Mm.
We already wrote uh, the Department of Finance na kung pwede magkaroon ng dialogue para malaman namin magkano ba talaga, ano ba talaga ang kwentahan.
Dapat lang. Dapat.
Kasi feeling namin na short-change kami. We're not receiving the full forty percent.
Ito si Magalong, maganda advokasya nito. Ito lang yung mga malakas ang loob na isiniwalat yung mga pagnanakaw sa gobyerno, lalong-lalo na sa mga congressman. Dapat suportahan natin to si Magalong kung ito'y tatakbong senador or vice president sa in the future. Pwede nating iboto to kasi malinis yung kanyang pinaglalaban.
Ako nakikipaglaban.
Mm.
Mahirap, mahirap lang talaga. Kasi nakafocus lahat sa akin ang attention. Gagawa sila ng mga intriga, gagawa lahat sila ng mga kasinungalingan. Sisiraan talaga nila ako.
Grabe, no?
Pero, kailangan ba natin manahimik?
Correct.
Tatahimik ba tayo?
Dapat lang hindi na.
Hindi tatahimik. Itong binigyang diin ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong matapos na maging kontrobersyal ang kanyang pagsisiwalat sa katiwalian sa proyekto ng gobyerno.
Mm.
Ayon sa alkalde, hindi siya pwedeng magpatalo sa takot dahil malaking responsibilidad ang nakaatang sa kanya bilang isang opisyal ng lungsod.
Yan ang sinumpaan natin eh.
Correct. Dapat lang talaga.
Willing to die for this one.
Sana dumami pang kagaya ni Magalong.
Willing to die din naman ako para lang ipaglaban yung tama. Lalo-lalo na yung pag-promote ng good governance at lalo-lalo na itong pakikipaglaban sa uh, laban sa korupsyon.
Mm.
Dagdag pa ni Magalong, simula nang inilabas niya ang kanyang saloobin hinggil sa korupsyon sa gobyerno, marami na rin ang tumatawag at nagte-text sa kanya na sumusuporta sa kanyang Good Governance Crusade.
Mm.
Marami pa tayo nalalaman. Kaya sila nagpapadala kasi talagang feeling nila hopeless na rin eh. Wala silang mapagkatiwalaan na makikipaglaban dito. Eh, pinapadala nila sa akin. Pasyon nila. Sabi ko, bakit hindi kayo pwede magsabi, salita?
Dapat makulong tong mga congressman nito after ng termino ni Marcos.
Sabi nila, baka mawalan kami ng, gri- ng tubig sa gripo eh.
Ha, grabe.
Kung kami nagsalita, kaya Mayor Benji, ikaw na lang muna.
Ikinatuwa naman ng alkalde ang sinasabi ni Senator Sherwin Gatchalian na hindi na dapat kasama ang mga politiko sa pamimigay ng ayuda.
<clears throat>
Subalit ayon sa alkalde, may bago ngayon na estilo ang ilang kurap na kongresista o government officials.
Alam mo ba, meron na naman bagong sistema sila. Pag pupunta ka doon sa opisina nila, sasabihin nila, ay naku, wala na ho rito yung kan. Hindi na ho kami nagbibigay dito. Pero yung pera ni Congressman, nandun na ho sa D S W D. Kaya bibigyan na lang namin ho kayo ng note para pumunta na ho kayo doon sa D S W D.
Naka-ready na. <laughs> Grabe.
Nandun naman yung pera ni Congressman. Parang ganun pa rin.
Tangina mga magnanakaw na congressman na to.
Papalabasin pa rin nila na utang na loob pa rin.
Samantala, sinagot ni Mayor Benjamin Magalong ang pahayag ni Congressman Salceda hinggil sa seven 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 scheme.
Alam mo, magaling si, si Congressman Salceda. Napakatalino niya. Kumbaga, in terms of situational awareness, mataas ang situational awareness niya. Kaya, alam niya. Alam niya. Kaya lang, siyempre, ay, ayaw lang, eh, siguro, intindi na lang natin bakit ayaw niya aminin.